Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Fr. Jboy at tayo na po at magkape at pandasal. Isang maliit na ulap, si Helen Ulap. Para lamang siyang isang bulak kung titingala ka sa langit. Ngunit masaya si Helen dahil siya lamang ang ulap sa bayan na yon. Hanggang dumating ang araw na may nakasama siya ang isang malaking ulap na sumakop sa halos lahat ng kanyang bayan. Hindi nagtagal, binuhos ng bagong ulap ang kanyang sarili bilang malakas na ulan at pinuri ito ng mga magsasakang nagdiwang. Nainggit si Helen. Sa kanyang inggit, pinuno niya ang kanyang sarili ng tubig at hindi siya nagpaulan ng ilang araw. Lumipas ang panahon, naging isang disyerto ang kanyang bayan. Sa tagtuyot, maraming namatay na hayop at tanim, maraming apektadong mga magsasaka. Ngunit dahil sa sobrang init, naging manipis na rin si Helen Ulap, hanggang naging parang bulak na lamang siya sa langit. Labis ang kanyang pagsisisi, magiging sanhi ng kanyang kamatayan ang kanyang inggit. Isang araw, dinala siya ng hangin sa mga isla at lumago uli si Helen Ulap. Nagpaulan siya ng mas marami kaysa sa kanyang makakaya. At dahil dito, natuklasan niya ang kasiyahang pumawi sa kanyang inggit, ang labis na pagbibigay. Manalangin po tayo. O Diyos, magiliw mong ipagkaloob sa amin ang puso mapagbigay upang makasamba kami ng nararapat sa iyong dakilang pag-ibig. Amen. Magandang umaga po sa inyong lahat.